Hi! Hello! Hello. Hello. Hi! Uh, hindi mapagpala nga sa ating kanap. Pinagpala pa tayo ng Diyos? Amen! Nalitin ba siya? Amen! Nalitin ba natin siya? Amen! God is good? All the time! God is good! Praise the Lord! Amen. Now and forever! Praise the Lord! Set my spirit free! Yahweh is my God! Nabilog na Father! Yes. Yes, I feel. Tabel ta. Karangit ko. Eh, buhay ko ay natayo. At ang nariliang mahal pinuhay, nakaloob ng ating mga biyaya. Amen. Na uh, tayo lahat pa ay may buhay sa grasya na bigay ng Diyos. Tayong lahat ay may buhay na nagmula kay Amang Yahweh. <laughs> Alam ba natin na tayo ay ano ang bubuo sa ating buong katauhan? May kaluluwa na tayo? Makasahan niyo po. Amen. Amen. Ano ang bubuo sa ating buong katauhan? Ang at ating katawan, kaluluwa, at espiritu. Naniniwala ba kayo doon? Amen. Nananalig pa kayo doon? Pa Amen. Huminin. Palakas ka muli. Palakas. Tunay na tayo sa ating manakang palakaya. Dahil dito, sa tao nito, talagang kumpleto ang katuluan ng ating ama sa bawat isa sa ating nakikinig. At sumusunod, tumutupan ng kanyang kalawang. Amen. Si anak ko, hindi naman po akong may sabi ito. Ang Biblia, ang banal na aklat, yan ay nagpukula sa banal na aklat na aral ng ating Panginoon. Amen? Dito natin, dito natutunan. Dito natin, ito narinig. Kaya nga, nung unang napakinggan ko yan, pag alam ko naman na may physical body tayo, dahil sa ating nagmamahal ang mga magulang, sabi nga ng Diyos, magpakarami kayo. O diba? Anong halaga ng mag-asawa kung walang magiging bunga? Amen? Na sa pamamagitan ng ating mga nanay at atay ng mga hito at mga sperm cell o cellula na nagmumula sa kanila, napukot tayo. Amen? Naniniwala ba kayo po, mga kapatid? Diba? nagkaroon tayong ng buhay. Dahil sila ay yung mga daddy, papa, mami, or mama. Ito tayo lang nangyayari. At katuwang buod ang ating pangituro ng mga gawin. Dahil siya lang ang makapagbibigay ng kaluluwa. Kapag walang kaluluwa ang tao, anong nangyayari? mga hindi. Kasi yung naruluwa ang kumukulong para tayo ay makakilos, makagawa, o, may taas mo yung kamay mo kasi buhay ka pa. O, di ba? May buhay pa sa tulong ng kaluluwa. Nakaluob ng ating Diyos ay, na buhay. Nakaluob niya ang mga tunay na ang lahat na ito ay narapat nating pahalagahan. Dahil ito ay templo ng Diyos sa ating mga katawan. Di ba? Kaya, yung ating katawan ay eh, pangangalagaan natin yan. O, tinuturo naman yung hindi lamang sa teori. Eh. Tinuturo naman lang Diyos siya sa atin. Na huwag tayo maging matakaw. Kakain tayo ng tamang pagkain na hindi ikakasama ng ating physical na pangangatawa. Na hindi tayo magpapasakit. Na hindi tayo magiging obes. Hindi tayo maha-high blood. O, di ba? Dahil masama bawal sa amin yung pagkain. Kakain tayo yung tamang pagkain para ang ating physical na katauhan ay mapangalagaan natin. Maintain natin yung kalusugan. Di ba? Amen? Malakas sa palakpak sa ating Diyos buhay. At alin, katawan natin ang siyang naghahanap ng pagkain natin. Ng kakain natin. Di ba? Nagtatrabaho tayo. Naghahanap buhay tayo. Kumayo tayo kung saan alam natin na doon tayo makakasumpong ng makakain natin ng physical. Pero kung pinakakain natin ang ating physical na katauman na ilang beses sa maghapon, nararapat din pakanin natin ang ating kaluluwa na salita ng Diyos. Dahil ito ang pagkain ng ating kaluluwa. Hindi magiging malnourish hindi yung puro lang ang physical body natin ang pakakanin natin, pangangalagaan natin. Para hindi mabagsot, hindi magmalnoos din ang ating pangluwa. Dahil kung kulang tayo sa pagdalo sa ganitong pagtitipon, sa Santa Misa, na hindi natin tatanggapin yung katawan at dugo ng ating mahal na Panginoong Yeso Cristo, o oh, diba, mamamalnoos din kaawa-awa naman. Hihina yung ating kaluluwa. Amen? At kapag yung kaluluwa natin ay wala na sa ating katawan, ano nang mangyayari sa ating buhay? Kaya, At kasi yung kaluluwa ang na nagbibigay buhay. Amen? Amen? Na nagmumula sa Diyos. Malagas na parang sa ating buhay. Kaya, sa pamamagitan ng mga pangangalaga natin sa physical natin katauhan, sa ating kaluluwa, tunay na magiging malakas tayo. Mag Manali tayo, magtiwala tayo, manampalataya tayo na may Diyos na naroon sa ating buhay. Na naroon kasama natin sa araw-araw natin sa buhay. Sino ba ang ating pagkakasigula? Sino ba ang tatawagin natin? Ang ating mga kapwa na yan, minsan maupo na pa yan sa ating mamatay, mawala sa mundo. Kaya huwag na huwag tayo kung naaasa, huwag tayo sasandig sa mga panalalaki, sa mga kayamanan, sa mga makamundong bagay, sa ating kapwa. Dahil hindi natin alam ang bukas. Amen? Ano mga tayo doon, kung kapatid? Tunay na natin yan. Nakikita. sa bawat isa sa atin. Ito ay alam na natin kung paano natin pangangalagaan parehas. Para nang sa ganun, maging malakas ang ating maging matibay ang ating paglilipod, ang ating pananalik, pagtitiwala at panalik. Ipagtiwala natin ang lahat ng yan sa Diyos. Mga pinayipulong na niya man ang mga pagsubok yan, suliramin. O anuman na ating nararanasan sa ating mga buhay, pinanihintulungan niya lang na niya, baka namakalito tayo mga kapatid. Baka nagkukulat tayo mga kapatid. Amen? Ganun kabuti, ganun kadakila, ganun kamaawain si Amang Yahweh. Ganun niya tayo kamahal, ganun niya tayo pinahalagahan. Kaya't pahalagahan din natin ito ng buong puso at maglingkod tayo ng Malakad pa ko na po sa ating Kung may, hindi natin magagawa ito kung hindi sa buong lahat. Hindi natin may pagmamaraki na kaya na natin ang lahat na Kasi, ang Diyos ang nakakaalam ng lahat. Wala tayong naiinig sa kanya. Iasa natin, itiwala natin, ipagtiwala natin lalo na kapag tayo ay hanggang lagpas ulo na ang mga pasang-pasa natin sa ating buhay. Siya lang ang ah, makakaroon sa mga Siya lang makapagbibigay ng mga kasaguan, mga katugunan, mga himala sa mga problema niya. Dahil wala nang iba tayo ang lalong lalo na sa panahon ito. Araw po ngayon, mga kapatid, ng mga yumaon natin, mga kaluluwa. Amen? Araw ngayon kung bakit po ito pinakakalakay ni Lord sa atin. Pinapaalala niya na tayo ang instrumento niya sa mundo ito para sila ay ipanalangin natin. Ipanalangin natin maging ang mga nasa o kahit maging ang mga gala o mga kaguluwan na pa naghahanap pa ng iliwanag kapag nasa mga nila ang iliwanag na yan sa pamamagitan ng ating nasama-sama pananalangin hallelujah di ba? may galing pagpapala tayo na sa Diyos Amen, Amen. Okay. lakas kapalakta <clears throat> hindi hindi tayo pwede na sabi nga, solo ng kapatid. Sama-sama tayo together. Amen? Sama-sama tayo. Dahil tayo ay binigis ng pag-ibig ng Diyos. Ang Espiritu ang pumitiral sa bawat isa sa atin. Kaya tayo na tayong lahat ay magmahalang magdunawaan at magmalasakitan sa pamamagitan ng ating mga pananalangin ito. Marami tayo mailigtas sa mga kaluluwa sa mundo.

ganyan yung mga tungkulin natin na ipinagkatiwala ng Diyos sa bawat isa sa atin. Pero ito tayo, itinadhana tayo. Kaya napakapalit natin mga kapatid, na tayo ay narito laging sama-sama na nananalangin kay ng mga Para sa kanila. Para masumpungan ang buhay na walang damdamin. Amen? Amen. <laughs> sa piling at sa pareliso ng mga Malakas sa kulakpag. Kaya, ako man, kahit man ako sa panahon ito, nagdadalang akin na finish na yung misyon ng aking tatay sa mundo ito. Naiiyak man ako, malulungkot man ako. Pero, natin yan ang kudyong ng Banal Espiritu Santo. Na yung una unahan ng lamang yun. Lahat tayo itagahan ng Diyos sa pagtan pa natin. Lahat may itinadhan ng Diyos sa bawat sa sabi. Mahirap man, pero napakanggapin natin ito na buong puso. Dahil alam naman natin na siya lang ang nakakaalam ng lahat. Niya. Kung gusto man natin na mabuhay pa at makasama natin ang na ating mga mga sa buhay, wala tayong Diyos may magagawa. Siya lang ang bahala. Sabi ko na, nung nalaman ko isang araw, eh, sabi ko, ang mangyawin, ang naging gas ko ang naging mangyawin, bahala ka sa kaluluwa ng aming tatay. Sa pamamitang pa rin ang aming panagalangin, na hindi dahil wala pang perfecto sa akin dito sa mga andun sila at forever mo forever tayo ay mag isa pero lamang dito sa mundo. ito at tayo ay makalag dahil nakihahanda na natin ang ating mga sabihin. nagtatanim na tayo ng mabuting bagay sa kapwa natin And, para na sa gagawin ng iman ang ating Panginoon sa ating buhay. Marami na ng tayo ng itahin na kabuli. tayo. Dahil lahat na nananalig na tala ng palataya, sabi na, na ating pamiruk, ang ating Panginoon, lahat na nakikiisa, nakikiisa sa kanya. Nagtiwala at nanalig at nanampalataya. Tunay. At patuloy tayo gumagawa ng mabuti, sumusunod sa kalooban may reward kami. Amen? Pagpapalain tayo. Gagawin natin ng ating mga pagpapalain na natin. Ang ating mga pagsasakupisyon niya, ang ating mga pagtitiis na niya, mahabang lakbayin man niya, okay lang, Lord. Dahil kasama ka na namin. At ito, na pagtatagumpayan namin ng mga pinarintulutan ng Diyos. Ng mga bagay na aming nararanasan sa aming mga buhay dahil na rin pero kung wala ka sa buhay namin napakalira na walang Diyos sa buhay Naranasan na nasa namin na tunay na pinapatutuhan ko lagi dito kapag ako'y pinatatay ng Lord dadas na dadas na pero mag-aalaman ang lahat ng ating pasanin kapag katuwang natin ang Diyos sa, buhay. sa mga pangarap na ay inaaray natin sa kanya at pinagtitiwala natin sa kanya. Ang lahat ng iyan, kapag ibinigay natin sa Diyos, siya Diyos, ang tayong lahat ay magagaan sa ating mga kasama sa buhay. Amen? Mm -hmm. Lagi siya nagpapaalala. Lagi siya nagtatagubili, nagbabawala sa atin. Eh kapag may babala ka na, may hirap na yun. Sabi na, kailan ka pa maglilingkod? Kailan pa tayo maglilingkod? Kailan pa tayo magbibigay ng oras at panahon? Kailan pa tayo susunod? Ano pa ang ating inaantay? Amen? Buti na, binigyan pa tayo lagi ng pagkakataon Diyos. Papaano kung hindi na tayo nabigyan ng pagkakataon? Katulad ng ating mga kapatid na namatay sa mga disgrasya, sa aksidente o sa mga trahedya na hindi pa rin na nakilala natin ang mga magyawad. Kaya, ang makatungkulin natin sa ating kapwa, lang patgampanan natin ito ng buong gusto, buong kababa ng loob, buong katapatan. At tingin natin ang lahat ng yan sa ating Panginoon. Tunay at tsaka na tayong lahat ay magkakalampal. Hine? Malagas na palagpak! Kaya, Huwag tayong maghinawa, mga kapatid. Huwag tayong ma- Huwag natin uh, pagkaitan ng Diyos. Ibigay na natin ang ating mga sarili. Ialay na natin ang ating mga sarili at tunay na ipapakita niya ang mga himala. Ipapakaloob ang mga limala. himala. Himala ng mga kapayapaan, kasaganahan, lahat-lahat karunungan, kaalaman, hindi tayo dito makakapayo kung wala ang tulong ng kapangyarihan ng Diyos. Taglay na natin ang Banal na Espiritu Santo. Tayong lahat ay nakarating sa bago ng Rosalem, sa pamamagitan ng Amang Yahweh, sa pamamagitan ng Lord, na tayong lahat na tayo. Tayo sa Kanya ni Amang Yahweh. eto tayo. Di ba? Napakapalad natin. At ito yung mga ginagawa natin dito sa bago ng Rosalem. Lagi niya tayong sinasangay, tinuturuan, pinapaalalahan, binababalaan, pinatagpilitan. Kaya huwag natin kanilitaan ang mga bagay na itong pangalagahan natin ito at tiyak yung biyaya at pagpapala ang sa ating mga buwan. Sampo na ating mga angkan dahil iligtas din sila ng Diyos sa pamamagitan ang ating mga pagsasakitisyo ito. Kaya, huwag natin kalimutan. Ipahagi i-share natin sa kanila na tayong mga tao ay binubuo ng katawan, kaluluwa at espiritu. Dahil hindi hindi na ito pa alam. Tayo ang magiging daluyan ng biyayang ito para sa kanilang lahat. Para nang sa magkaroon din sila ng kabulatan. Amen? Amen.

panalangin niya ang mga kapatid. Sa pagkabit ang mga katulong sa kanila upang silang lahat ay mga ratong sa buhay ng barang kaya ay manali manapala tayo na may Diyos na makilig Di sa ng lahat ng tapos. Dito ay patuloy kayo na sa Diyos at patuloy madam manampalataya sa pananalig sa Diyos. Kapag ay ang Diyos lamang ang makapagbibigay sa iyo ng daan patungo sa buhay na walang hanggan. Salamat. Nagpagsalit. Palapakan natin ang ating pangyarihan. Iba, nagpagsalit sa bago ng salit. Na rin natin nasumpungan yung kasaganahan yung bagong buhay, kalayaan sa ating mga buhay. Yung kapayapaan dito sa bagong narasalim natin na sumpungan. Yung pagpapala ng Diyos na kaloob niya. Dahil tunay na siya ay laging may inilalaan sa mga nila, nilika niyang mga alam sa mundo nito. Nasabi nga sa bagong narasalim, lupa man ngayon. Bakit? unti unting pinagagaan niya ang ating mga pasanin sa buhay. Unti-unti niya pinasasagan na tayo. Unti-unti yan na ibinibigay niya ang kapayapaan. Unti-unti niya na pinupuno niya tayo ng pag-ibig. At ito yung mga instrumento. Ito yung mga sangka sa ating mga paghayo na bigbit natin ito sa bawat tahanan na ating pinapahayagan ng mabuting balita upang sumakanilangin ito, mga kapatid ko, sa pananampalataya. Na hindi natin pinang hihinayangan ang ating kinugulong na oras sa pananampalataya. Hindi natin nakakayanan natin na iwanan yung mga labang na yan, mga isasampay na yan, yung ating mga maris sa buhay, kung ano pa ang mga gawain natin sa ating tahanan bilang mga bilang mananakal ng ating pangalan. Noon, hindi natin yan nagkagawa. Pero sa ngayon, tunay na siksik-liklik na biyaya ng Diyos. Dahil sabi nga, ako si Yahweh, ang siya lamang ninyong paglilingkuran kung magkagalang pasasaganahin ko kayo sa ilumin, sa pagkain, at sa ilalayot sa karamdaman. Nagkakasakit man tayo physically, pero ibig sabihin, pinapahinga tayo ng Diyos. So, nawa sa hapong ito, mayroon tayo na pulot, tayong lahat na ng mga araw na nagmula sa Diyos. Hindi naman po ako yun, ginamit lang ako ng Diyos sa hapong ito. Kaya maraming salamat at yun lang.